Robert, asan ka ba?
Moira, hindi ba pwede hindi tayo mag-usap kahit isang araw lang? Hindi ba pwedeng bigyan mo ako ng kahit konting space man lang?
Paano kita bibigyan ng konting space? Ang sabi mo, pupunta ka ng Cebu, eh wala ka naman dito.
Hindi ba pwedeng magbago ng isip? Sino ba nagsabi na sundan mo ako dyan? Ako ba?
O sige na, katangahan ko na sumugod ako ng Cebu na hindi ko nalalaman kung talagang nakarating ka nga rito. Pero ito ang sagutin mo. Ano ang ginagawa mo dyan kina Lynette? Ano? Natameme ka, no? Dahil nandiyan ka sa bahay ng babae mo. Iniligaw mo lang ako para mapuntahan mo yan si Lynette. Well, I'm going to have the last laugh. Ipababarangay ko yung si Lynette dahil nangangalantari siya ng asawa ng may asawa.
Don't you dare, Moira. Hindi ka na nahiya.
I'm mad, Robert. I am really mad. Ibabalik ko lang yung sinabi mo sa akin isang araw. You are not the boss of me. Subukan mo lang ako, Robert. Subukan mo lang ako.
Lynette, Carlos, alis na ako bago pa magkagulo. Nalaman na kasi ni Moira na nandito ako and hindi ko alam kung anong gagawin niya next.
Sandali, akala ko ba hindi alam ni Moira na nandito ka?
Yun nga ang pinagtataka ko eh. Wala naman akong sinabihan na iba na pupuntahan kita. Pati si Ray. Ang nakakaalam lang na nandito ako is kayong dalawa.
Bakit ganyan ka makatingin sa akin? Sa tingin mo ako nagsabi kay Moira na nandito ka?
Kayo lang ni Lynette ang nakakaalam na nandito ako. Imposible naman na siya ang magsabi kay Moira.
So, pinagsuspetsahan mo ako?
Bakit? May iba ba?
Sira ulo ka pala eh! Pinatuloy ka na nga dito! Nagbibintang ka pa!
Carlos! RJ! Ano ba? Tama na! RJ! Ano ba?
Eh sinungaling yan eh. Siya lang naman pwede magsabi kay Moira.
Dad?